Ito yung cellphone ni Nono. Ipaprank natin siya. Kunyari regalo ko sa kanya. Pero, ito yung cellphone niya tinago ko. Paiyakin natin siya, guys.
Hindi, walang nasagot.
Isa pa.
Wala na nga, oh.
Papatay na.
Oh, patay na.
Yun.
Patay si Papa mo. Kaya pala nagriring cellphone mo eh.
Oo. Ang dami naka-spot dun eh. Bukas yung data eh. Tapos, spot.
Wala nga, hindi nga nakabukas eh.
Hindi naka-hotspot. Saan napunta?
Saan napunta?
Wala na.
Kaya mo eh. Hindi na si Nono bago.
Bibili ka na ng bago? Tara, bili na tayo ngayon.
Oh, yeah. <laughs>
Hi guys! I-open na ni Nono yung regalo ko sa kanya. Sana magustuhan niya. Ayan guys, si Nono. Dahil gusto ko maging masaya siya, naregaluhan ko siya ng cellphone.
Hmm, ba?
<laughs> Matagal na niya yan guys, gustong gusto. At salamat, nabili na niya yung cellphone na gusto niya. Ah! <laughs> Na-prank kasi Nono. Kasi guys, pinarusaan ko siya. Lagi ko na lang kasi siyang hinahanap at lagi na lang siyang nawawala. Alam mo nga, ang pinsan ko, napakapogi niya. Ayoko nawawala sa paningin ko yan, guys. Ano masasabi mo? Thank you, ate.